Hollywood si Miss Ito, guys. Nandito ako sa Surplus. I love Surplus, te. O, lahat kami magkakapatid. Na-stress kasi ako kaya magsha-shopping-shopping tayo dito. Wait lang, ha? Kukwento ko sa inyo kung saan ako na-stress. Sabihin niyo naman ang yabang ni Miss A. Malaki. One. Pang meeting. Maganda. Two. Guys, naganda na ko dito. Ang ganda Armani. Tsaka ang ganda ng tela. Three. Buy one, take one. Mga shorts. Mura lang buy one, take one, te. Sure. Pang swimming. Ganda yung green. Swimming. Shoot. Wala pa pala akong panty.
Dami oh.
XL.
Naka-live po.
Shoot.
Kami.
May gusto mo bang i-shoot na kita dito?
Oo ba?
Halika na, shoot na kita.
Follow mo sa TikTok.
O, bayad na tayo, bayad. Wala kayong ano na. So, ano to?
Naka-vlog eh, no? Vloggers ka?
Puro kapag babayad. O, ito na, panty.
Dami binili oh. Baka i-return mo yun.
Shorts.
Sa return or exchange po tayo, okay na po sa size?
Hindi ko, alas sukat ko pa ba yan?
<laughs> Hindi ba sure?
Ba yan?
<laughs> Bawal ibalik yan.
Basta XL yan. Tingnan mo muna.
Opo, XL.
Kung alam kung saan ko ipapatong. Ilang items yan, Bes?
Anim po.
Ito na nga, guys. Kaya ako nag-shopping kasi nga, nabubisit ako eh. Tapos sasabihin niyo, buti ka pa, Miss A, pag nabubisit, nagsha-shopping lang. OA nyo. Patingin ako.
Naman, ipopromote mo pa ako.
Anong size niyan?
Large.
Hindi kasya. Ay, kasya yan sa akin. Wait lang. Humabol pa ako ng isang shorts kasi kailangan ko ng mga shorts. Bayad tayo, guys.
Miss sa'yo, ay na to.
Guys, hulaan nyo kung magkano lahat yung mga napamili ko. Comment down below. Guys, please, comment kung ilan po yung nabili ni Miss A. Bryle, thank you, Bryle. Charot. So, ito na nga, guys. Nagkaroon kasi ako ng bibilin na gamit sa bahay dahil sa sobrang init. Guess kung ano yon? Split type. So, na-stress ako kasi sobrang ang daming kailangan pag pagpapa-split type ka pala. So, kapag magpapa-split type ka pala, kailangan pala na susukatin pa yung bahay nyo.
Kung gaano kataas yung ceiling, ilan yung ref sa loob, may kitchen sa loob, yung square meter, ilan ang ilaw, ilan yung gagamit ng aircon. Ang dami pala, eh hindi ko alam yung mga sukat, hinulaan ko lang. Tapos high ceiling kami, tapos pinili ko 2.5 horsepower. Tapos, edi okay na yung una. Nung sinabi nila yung mga ganong requirements, hindi ko alam. Tapos tinanong ko, paano pag hindi po swak dun sa bahay namin? Yung mag-i-install daw, i-explain naman lahat, hindi daw nila ikakabit yung ano, yung split type. Tapos, magpapapirmahin daw ako ng waiver. Eh kasi nga gusto ko na rin bumili ng split type kasi ang init-init sa baba namin, tsaka siyempre si nanay ko. Kaya yun. So, ang ending, na-stress ang lola mo. Ang tanong, bibilin ko ba o hindi ko bibilin? Pero para kasi sa nanay ko, tsaka para din po sa amin. Tsaka pag may mga bisita, tsaka mga kapatid ko, nandyan, buong family. Tsaka gusto ko rin magkaroon ng split type kasi window type yung nabibili ko na kadalasan. So gusto ko lang ma-experience. So ngayon, tatanong ko sa sarili ko kung bibili ko o hindi. So na-stress ako ngayon, hindi naman ako nagugutom, kaya pumunta ako ng surplus. Pumunta lang ako ng surplus para tumingin ng isang damit. Tas ang ending, ang dami palang magagandang damit, yung mga t-shirts. Kaya sa surplus, sobrang love na love ko yung surplus. Kaya ang dami ko napamili. Kaya paki-comment kung magkano ang napamili ko lahat-lahat. O, dali. Pag meron, mag-send ako ng GCash. Go, laban! Pero hindi ko alam kung bibilin ko yung aircon. Pero bibilin ko yan kasi para naman yan sa amin. Tsaka deserve ko yung bumili ng ganyan kasi para sa family ko yan, di ba?